Sa Hebreo one eight, ngunit tungkol sa anak ay sinasabi. Hmm? Ibig sabihin, yung ama ay nagsasalita tungkol sa anak. Ang iyong luklukan, O Diyos, your throne, O God, ay magpakailanman. At ang setro ng katwiran ay siyang setro ng iyong kaharian. Maliwanag yan, ha? Tinawag ng Ama ang anak na ano?
Diyos.
Sa Hebreo one eight, ngunit tungkol sa anak ay sinasabi. Hmm? Ibig sabihin, yung ama ay nagsasalita tungkol sa anak. Ang iyong luklukan, O Diyos, your throne, O God, ay magpakailanman. At ang setro ng katwiran ay siyang setro ng iyong kaharian. Maliwanag yan, ha? Tinawag ng Ama ang anak na ano?
Diyos.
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 Ayan. Ngayon, mahilig kasi yung mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. Sabi ko nga, pag hindi pabor sa kanila ang salin, sasabihin nila maling salin yan. Kasi merong salin na your throne, O God, meron ding salin na God is your throne. Yung sabi nila, yun daw ang tama. Ano ang masasabi ng mga scholars katulad ni uh, Doctor Philip Comfort uh, tungkol sa salin na God is your throne, no? Dito sa New Testament Text and Translation Commentary, hindi basta-basta na scholar to, ha? Uh, textual critic to, ha?
Correct, correct. Mm.
Dito po sa page six hundred ninety-five, ako na po ang babasa. Page six hundred ninety-five. Ang, ito po ang kanyang komento tungkol sa salin na Your Throne, O God. Ito po. The context makes it clear. Ha? Tandaan natin. The context makes it clear that God is speaking to His Son. Thus, God the Father addresses His Son as God.
God, yun, klaro-klaro.
Ayan. Scholar to ha.
Klaro-klaro.
Scholar to ha. Sa Iglesia ni Cristo, walang biblical scholars.
Wala, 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 wala.
Wala ngang sariling salin eh. <laughs> Di ba?
<laughs> Yun nga, kaya nga, yung uh, uh, nakaraan nating programa, mali-mali naman yung kan eh, yung pagkaintindi.
Oo. Oo. Oo.
<laughs> Oh, ngayon,
Ngayon, ngayon, sasabihin nila, eh, nagkamali yung scholar na yan. Nagkamali yung, yung scholar na yan. Ngayon, ito ha.
Pamilyar ka ba sa, sa version na to? Lamsa Translation.
Mm.
Oh, para po sa impormasyon ng lahat sa mga Catholic Faith Defenders po na nanonood ngayon online or live, alam po ninyo na ang salin na ito ay paboritong paborito na mga kapatid nating Iglesia ni Cristo na gamitin sa kanilang mga uh, pagtuturo.
Correct.
Itong Lamsa Translation na ito.
Mm.
O, kaya tandaan natin ha, para sa kanila yung your throne o God or um, ang iyong trono o Diyos, para sa kanila, yun daw ay maling salin. Dapat God is your throne daw ang tamang salin. Okay. Para sa kanila, ito namang Lamsa Translation, accurate the translation. Now, tingnan natin ha. Basahin natin sa Hebrews chapter one verse eight kung ano bang nakalagay dito or nakasulat sa paborito nilang salin. O, Sister Rebecca, ikaw na magbasa. Hebrews chapter one verse eight.
But of the Son he said, Thy throne, O God, is forever and ever. The scepter of thy kingdom is a righteous scepter.
Okay, ulitin natin. Ano nakalagay? Ano nakasulat?
But of the Son he said, Thy throne, O God.
Okay, ayan. Sabi nila, maling salin daw yung your throne o God or thy throne o God. Ngayon, ano masasabi mo, Father Jai? Sabi nila, ito kasi, ito paborito nilang salin ito. Sabi nila, maling salin daw yung your throne o God or thy throne o God. Pero sa paborito nilang salin, yan ang nakasulat.
Yun, na uh, nabuking sila ng uh, sarili nilang paboritong binabasa. <laughs>
<laughs> Ngayon, sasabihin nila, uh, uh, sigurado ako, so, sasabihin nila, maling salin na naman to, ito, itong bahaging to. So, ibig sabihin, pupunitin natin nung, kasi, itong salin kasi na ito, ginagamit nila yung Acts chapter twenty verse uh,
Tanggalin.
Mm.
twenty-eight kasi nakalagay doon Church of Christ instead na Church of God.
Mm.
So sabi nila, yun daw ay tamang salin. Pero pagdating sa Hebrews chapter one verse eight, sigurado ako sabihin na maling salin yan. Ngayon,
Isang libro, mamali-mali salin.
paano mo oh, po, po, parang lalabas, sa'yo punitin mo na yung hindi
<laughs> Ah.
Tanggalin na, tanggalin.
papabor sa'yo, tapos itira mo yung papabor sa'yo.
<laughs>
<laughs> Yun ang ibig sabihin doon, no? Pag, uh, pagpabor sa'yo, tama.
Oo.
Para, ngayon, ito naman ha. Para po sa kaalaman ng lahat, no? Alam po natin na ang New Testament ay isinalin originally mula sa Greek. Ito naman ay hindi po mula sa Greek, kundi ito po ay sa Syriac Peshitta ang ano ito, ang original text.
Pag sinabi mo na maling salin yung Hebrews chapter one verse eight ng Lamsa Translation, dapat meron kang background sa Peshitta. Ang tanong, meron kaya silang background sa, sa grammar ng Peshitta?
Correct. Eh, wala naman silang scholar. Paano sila magkaroon yan?
Hindi, hirap na hirap nga sa Greek eh.
Hmm, di ba?
Oo, hirap na hirap nga sa Greek eh. Ngayon, ito tutulan nila ha. Sagutin nila sa kanilang program. Ito, si very simple ang question ko. Kung kaya, kung alam ninyo kung paano basahin yung ang ano ang ang Syriac Peshitta ng Hebrews chapter one verse eight, nakalagay doon merong dilak eh. Particle dilak.
Hmm.
Ang tanong sa grammar, o, paano ngayon ninyo mapapatunayan ng tamang salin kung sasabihin ninyo ngayon na maling salin itong Hebrews one and eight dito sa paborito ninyong salin na Lamsa Translation? Paano ninyo ngayon papatunayan na maling salin ang Thy Throne, O God na binasa ni Sister Rebecca para palabasin na mas tama yung God is your throne? Eh, sa original text nito, merong particle dilak na ang, para sa mga scholars, imposibleng maging God is your throne kasi nga may particle dilak. At para mga, para siguro, hmm, of course, bago ka makarating doon sa intermediate or advanced na grammar, oo, umpisa ka muna sa basics.
Advance, oh.
At ito, ito bumili kayo nito para matuto kayo ng ng uh, basic. At may basic mo lang ng, ng Syriac, no, na grammar ito. Complete grammar, workbook and lexicon. No, alam ko itong mga trying hard itong mga kapatid natin sa Hebrew at sa Greek sa Iglesia ni Cristo.
Hmm.
Ito, pag-aralan na ninyo kasi gumagamit kayo ng ano ng uh, Lamsa ng original text, no?
So, may hint na. May hint na, may hint. Lubos-lubusin na lang nila.
Mm. Mm.
<laughs> Lubos-lubusin na lang nila.
Ayan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I Am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.